Si Maria Cassandra Cuneta Concepcion, o mas kilala na si K C Concepcion, ay sumikat sa Philippine entertainment sa pagiging artista, songwriter, host, modelo, at anak ni Gabby Concepcion at Sharon Cuneta, dalawa sa pinakasikat na bituin sa Philippine showbiz. Kaya siya ay nakilala bilang the Mega Daughter ng Philippine Entertainment. Dahil sa kanyang talino at natural na ganda, kaya naman maraming lalaki ang nanligaw at nagkagusto sa kanya. So sino-sino nga ba ang mga lalaking dumaan sa puso ni K C? Mula sa mga sikat na artista, international celebrities, hanggang sa mga kilalang atleta. Talagang naging makulay ang kanyang journey sa pag-ibig. Kaya halina't ating alamin ang sampung lalaki na dumaan sa buhay ng The Mega Daughter na si K C Concepcion. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos tulad nito. Si Rico Blanco, dating frontman ng Rivermaya, ang isa sa mga unang naging boyfriend ni K C Concepcion. Nagkakilala sila noong early two thousands at nagsimula ang kanilang relasyon noong two thousand three. Naging magkaibigan sila sa music industry at unti-unting nahulog ang loob nila sa isa't isa. Tumagal ang kanilang relasyon ng halos dalawang taon mula two thousand three hanggang two thousand five. Maraming fans ang kinilig sa kanilang tambalan dahil parehong mahilig sila sa musika. May mga chismis noon na nagkaroon daw sila ng anak. Pero ito ay pinabulaanan ng magkabilang panig. Sa kabila ng breakup, naging maayos naman sila at walang naging gulo. Si Rico ay naging inspirasyon din ni K C sa kanyang songwriting. Hanggang ngayon, iconic pa rin ang kanilang naging love story sa showbiz. Pagkatapos ng breakup nila ni Rico, nalink si K C kay Billy Crawford. Sinasabing nagsimula ang kanilang ugnayan noong two thousand five at tumagal ng dalawang taon. Hindi man nila opisyal na kinumpirma ang kanyang relasyon, inamin ni Billy sa isang interview na nagkaroon sila ng something special ni K C. Nagkakilala sila sa mga events at shows at naging close dahil sa pareho nilang background sa music at entertainment. Maraming beses silang namataan na magkasama, kaya't lalong naging mainit ang chismis noon tungkol sa kanilang dalawa. Sa kabila ng lahat, nananatiling magkaibigan sila matapos ang kanilang ugnayan. Si Billy ay kinasal na ngayon kay Colleen Garcia at meron na silang dalawang anak. Ayon kay Billy, naging bahagi ng kanyang pag-mature si K C. Isa itong mga what-ifs love story sa showbiz.
Noong two thousand seven, nagkarelasyon si K C at si Lino Cayetano, isang direktor at politiko. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan dahil kay Senator Pia Cayetano, na kapatid ni Lino, na siyang nagpakilala sa kanila. Mabilis naging malapit ang dalawa at nagka-developan habang nagtatrabaho sa ilang projects. Hindi nagtagal ang kanyang relasyon, ngunit naging memorable ito dahil sa pagiging supportive ni Lino kay K C. Sinasabing naging inspirasyon ni K C ang pagiging dedicated ni Lino sa trabaho. Sa kabila ng breakup, nananatili silang magkaibigan. Hindi naging kontrobersyal ang hiwalayan nila at parehong nag-move on ng maayos. Si Lino ay nagpatuloy sa kanyang karera sa politika at directing. Isa ito sa mga low-key relationships ni K C. Isa sa mga pinaka-publicized na relasyon ni K C ay kay Piolo Pascual. Nagsimula ang kanilang relasyon noong two thousand ten matapos magtambal sa teleseryeng Lovers in Paris. Maraming fans ang kinilig sa kanilang chemistry on and off cam. Naging open sila sa kanilang relasyon. Pero naging controversial din ang kanilang breakup noong two thousand eleven. Sa isang interview kay Boy Abunda, emosyonal na inamin ni K C na nasaktan siya dahil sa mga bagay na ginawa ni Piolo. Hindi niya nilinaw ang dahilan ng hiwalayan. Ngunit may mga spekulasyon ng third party. Inamin din ni K C na nasayangan siya sa relasyon nila ni Piolo. Pero sa kabila ng lahat, naging matatag si K C at nagpatuloy sa kanyang karir. Ang kanilang breakup ay naging isa sa pinakausap-usapan sa showbiz. Hanggang ngayon, iconic pa rin ang kanilang tambalan sa telebisyon. Noong two thousand thirteen, nalink si K C kay Chandler Parsons, isang American N B A player. Naglaro para sa team ng Rockets, Dallas at Memphis. Nagkakilala sila sa isang event sa U S at nagkaroon ng short-lived na encounter. Nakita silang nag-date ng makailang beses. At ayon nga sa panayam kay Parsons, na nagustuhan daw niya ang ugali ni K C. Matapos ang ilang posts at pictures na magkasama, hindi naging opisyal ang kanilang relasyon, pero nakita silang magkasama sa ilang social gatherings. Maraming ang fans ang nagulat dahil international basketball star etong si Chandler. Pero matapos noon, ay hindi na napabalita pa ang ugnayan ng dalawa. Noong two thousand fourteen, nalink si K C kay Paulo Avelino. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan sa mga events at naging opisyal ang kanyang relasyon noong two thousand fourteen. Lumalim ang kanilang pagkakaibigan hanggang sa kalaunan ay nagpalitan ng I love yous. Inamin ni Paulo sa isang interview na naging sila ni K C at naging espesyal para sa kanya ang aktres.
Ngunit hindi nagtagal ang kanilang relasyon. Sinasabing naging busy sila pareho sa kani-kanilang careers, kaya nagdesisyon silang maghiwalay na. Sa kabila ng breakup, naging magkaibigan pa rin sila. Maraming fans ang nagulat sa kanilang relasyon dahil hindi ito masyadong na-publicize. Si Paolo ay kilala sa pagiging private sa kanyang love life. Isa ito sa mga short but sweet relationships ni K C at pareho silang nag-move on na maayos. Si Aly Borromeo ay isang Filipino-American at dating football player na naglaro para sa Azkals. Siya ay naging boyfriend ni K C mula two thousand sixteen hanggang two thousand eighteen. Nagkakilala sila dahil sa mga sports events at naging close dahil sa kanilang mutual friends. Naging open sila sa kanilang relasyon at madalas na mag-post ng sweet photos sa social media. Maraming fans ang natuwa dahil supportive si Ali kay K C sa lahat ng aspeto ng buhay nito. Ngunit noong two thousand eighteen, naghiwalay sila ayon sa mga ulat. Ayon kay Ali, nag-focus daw muna sila sa kani-kanilang mga karir. Sa kabila ng breakup, nananatili silang magkaibigan at nagkita pa sa ilang events kamakailan. Isang Frenchman ang nalink kay K C noon at yan ay si Ugo Di Zarate. Nagkakilala sila sa France habang nag-aaral si K C sa Paris. Hindi naging masyadong public ang kanilang relasyon, pero nakita silang magkasama sa ilang event sa Europe. Makikita rin sa mga post ni K C na nagkasama sila sa mga travels. Sinasabing naging close sila dahil pareho silang mahilig sa arts at culture. Hindi man tagal ang kanilang relasyon, pero naging maganda ang kanilang samahan. Isa pang Frenchman ang nakarelasyon din ni K C, at yan ay si Pierre Emmanuel Plazard, isang French filmmaker at photographer. Nagkakilala silang dalawa sa Paris, France. Naging magkaibigan muna sila bago nauwi sa romantic relationship. Madalas silang mag-travel together. At makikita sa social media ang kanilang mga sweet moments. Tumagal ang kanilang relasyon na mahigit na isang taon. Naghiwalay sila dahil sa long distance at busy schedules. Sa kabila ng breakup, nananatili silang civil at walang naging issue. Si Mike Wutrich ay isang Filipino-Swiss businessman na napabalitang kasintahan ni K C Concepcion. Ang kanilang relasyon ay naging publikong usapan na ibahagi ni K C ang isang litrato nila noong Valentine's Day. Bagaman hindi nila inihayag ng malawakan ang kanilang relasyon, lumalabas na magkasama sila sa iba't ibang okasyon. Pero noong two thousand twenty-four, nakita ng mga netizens na in-unfollow nila ang isa't isa sa Instagram. Isang pahiwatig na maaaring hiwalay na nga sila. Pinili ni K C na panatilihing pribado ang kanilang relasyon at hindi ito labis na inilantad sa publiko.
So yun ang mga lalaki na naugnay sa buhay ni K C. Sa huli, hindi lang sa love life umiikot ang kanyang kwento, kundi sa kanyang karera, adbokasiya at sariling kaligayahan. Kaya't abangan natin kung sino nga ba ang tunay na magiging forever ni K C.